Napakadami ngayon. So, kailangan natin ano to, kailangan natin linisan at isa-isahin. Ito, nalinisan ko na to eh. So, hatiin ko na lang to. Ito, natanggalan ko ito ng petals. Tsaka nalisan ko na yung dahon niya. So, <clears throat> lagay ito sa tubig ngayon. Yan, pag okay na, lagay sa tubig. Yan, so, separate natin yung isa pa. Kasi ito guys, kailangan talaga linisan isa-isa. So, tatanggalan mo siya ng petals. At the same time, pagpapantayin mo siya. Ito, okay na to. Next naman. Ayun, so, kailangan pantayin yung linya. Kasi pag di siya napantay, di ba, pangit, pangit siyang i-display. So, ang dami nating stock dito. May yellow pa, may pink. <clears throat> Yan, so, pinapantay ko lang siya. Tapos, ito lang po. So next, ito namang ano, pink, ang lisan natin, pink. <clears throat> Dami. Yan. Ito pa.